Stress ka na ba sa school, trabaho o hindi kaya sa mga kaganapan? Alam mo ba na hindi lahat ng stress ay masama? Dahil ayon sa American Psychological Association, may tinatawag na eustress o isang uri ng mabuting stress na nakakatulong upang tayo ay maging masigla, nakafocus at ganadong kumilos. Iba ito sa distress na nagdudulot ng labis na pagod at pagkabalisa. Karaniwang nararanasan ang eustress sa mga positive at exciting situations tulad ng unang date, pagsali sa mga competitions, pagsisimula ng bagong trabaho, pagsubok ng bagong bagay o pagtupad sa matagal ng pangarap. Ayon pa sa mga eksperto, mahalaga na malaman ang pagkakaiba ng mabuti at nakakasamang stress dahil ang tamang kaalaman ay makakatulong sa pagpapanatili ng mabuting kalusugan ng isip at katawan. Ako po si Carmel Joy Miguel para sa ating trivia.